Hi! Ngayong araw ay absent ako sa trabaho. Maglalakwatsa! Joke lang. <laughs> Lately ay may nararamdaman akong parang mabigat na pasan lagi yung ulo ko. Medyo nahihilo. Ay mabuti sana kung baby girl na. Kagagaling ko lang sa follow-up check-up ko sa doktor ko last week.
Okay.
Okay naman ang result ng mga laboratory ko. Like sugar, cholesterol, at hindi rin naman daw ako anemic. Kaya naman, nirefer ako na magpatingin ulit sa OphtA. Since may diabetes ako, kailangan daw napapatingnan din yung mga ugat ko sa mata.
Okay.
Kinakabahan nga ako. Baka papalitan itong salamin ko, ay bago pa.
Ko.
Naku, igastos na naman. So ayun, as you can see, dito ulit kami magpapacheck up sa Alfamart. <laughs> Uy, hindi. Dito sa Pilar. Usually, dito kami nagpa-park sa may gilid ng tindahan. At sa nakikita ko ngay wala ng space ay pinagpilitan ni Christian dito sa may basurahan si Power Gray.
At
Huwag lang makapagbayad ng 30, kakuriputan talaga. Pero wag ka, pinupunasan yung bato ko. Huwag mo akong dinadaan-daan sa pagayan-gayan mo. Huy! <laughs> At sa kasamaang palad ay alas 12 pa raw ang schedule. Kaya naman napagpasyahan namin na maghanap muna sa ibang ospital.
kaya
Kakaawa din naman niya si Tukmol, wala pang tulog. Dito kami sunod na pumunta sa MCI.
dito ay
Kasalukuyang ginagawa, muntikan na tuloy kaming lumabas sa turn left. Habang nagiintay na tawagin ay napansin namin na napakatagal dito. Approval pala ang ng LOA, parang aabutin na kami ng siyam-siyam. Hindi naman sa apurado kami pero parang 30 minutes bago magtawag ulit. Bala kayo dyan. Next naman ay nagbaka sakali kami dito sa CIDH. Dito ako na-confine last year. And naalala ko na naman how blessed I am. Kung paano ako hindi pinabayaan ng Lord sa naranasan ko noon. Sa tulong din ng mga taong hindi ako iniwan sa laban kong yun.
sa
Ay, talaga namang hindi ko makakalimutan. At ang ending, eto, binigyan kami ng schedule ng mga OphtA. Meron naman daw sana today, kaso mamayang hapon pa.
meron kina
Namalayan ko may nagrereklamo at hindi na kami gumamit ng elevator. <laughs> Yun, story time. Dapat talaga ay sa panggabi ko pa gagawin ng mga ito.
time.
Ay para hindi na baga maka-absent.
Ay
Dahil last 2 days na nga lang ay going to 6 years perfect attendance na ulit ako.
yay! Thank you, Lord!
Ako pa naman yung tipong hanggat nakakagulapay ay pasok. Pagkatapos namin doon ay nagtungo kami dito sa Yamaha. Abay, napag-utusan kami nung magaling naming tropa.
Ah.
Ipagtatanong namin siya ng pricing ng mga parts na gagamitin doon sa motor niyang natumba. Ay nadanggil man din sa parking. Ayun, nabinyagan. Hanggang sa, ay, ito na naman nga kami sa mga cellphone namin bulok.
Yan, heart na tuloy.
Bale, kailangan kasi namin dito yung mga picture na ipinasa. Ay sarap, itabrog niyang cellphone mo.
Ay
Anak, yung kanya hindi.
What? May pag-refresh din naman. Mabalik tayo. Alam nyo ba nung pinakita nung tropa dyan kay Christian yung mga gasgas dun sa motor niya? Sinabihan ko yan na baka mainggit pa at gumaya. Abay, kinabukasan pag-uwi ay nagkukwento. Nakatigil naman daw siya, siya'y nasagi ng motor. Tapos nung hapon naman daw nun, nakatigil naman daw ulit siya at traffic nga. May four wheels naman daw ang nakasabit sa kanya. Abay, siya pa nga daw yung inaway. Awa ng Lord ay hindi naman nagasgasan si Power Gray. Yung sumagi daw ang nagasgasan. Ay, ito na naman nga kami at panay ang reklamo niya kapag umakyat at bumababa kami ng hagdan. <laughs> Dumaan na rin pala kami dito sa Rob para mag-canvas ng speaker. Dito kami unang nagtanong sa Abenson. By 23,000 yung pinakamurang JBL. Labas kami eh. <laughs> At nadaanan nga namin ito ang pagkakaraming nagpaparehistro. Ayan, kung kailang last month na ng registration, saka kayo mag-aabyad. Huy! <laughs> Sunod naman naming pinuntahan ay itong Robinsons Appliances. Unang pakita at pagpaparinig pa lang sa amin itong pinakamaliit na concert ay nagustuhan ko na talaga.
At nasabi kong ikaw na nga.
Ay 11,499, kaya naman sinubukan naming maghanap ng ibang mas mura. Ang kaso ito talaga yung napusuan namin. Wala kaming TV sa bahay at hilig din naman namin parehas kumanta. Bihira lang din naman kami bumili ng mga gusto namin para sa sarili namin. Kaya ayan, at hinome credit na namin. <laughs> Wala talaga to sa plano. Ay kagagaling mambudol ang mga nandoon. Pinakanta ako, pinuri-puri. Uto! A big thank you, Lord, for all the blessings. Salamat din sa mga nanood at nakinig na itong kabalugaan ko. <laughs> Yun lang, tapos na.